Okay, Bajaj CT150 naman tayo mga boss. Dinala rito, hindi na mamatay yung ilaw kapag ka binuhay yung ignition switch. Ayun, kapag ka binuhay yung ignition switch, kasabay siyang iilaw yung headlight. So, ito naman mga boss, ito yung battery drive na yung headlight niya, itong CT150 na ito. At ang nangyari mga boss, ang history daw nito, nung nagpa-welding si Bossing, pag uwi niya ng bahay, napansin niya na yan ay ayaw ng mamatay yung headlight. And so ayan, ang gagawin natin dito mga boss, babaklasin natin yung pinakang headlight assembly niya. Gawa ng wala eh, pagka binuhay nga, mauubos ang battery nito, maluluba to. At yun nga, nagtataka lang yung may-ari bakit pagkatapos mag-welding, nagkaroon na ng ganitong problema. Ang gagawin naman natin, so titestingin din natin kung bakit ganon. Pwedeng may naipit lang or pwedeng kasi pagka malayo yung ground ng pinagamitan, halimbawa nagpapa-welding kayo mga boss ano, tapos yung ground ay naandun sa malayo, tapos nakabuhay yung headlight switch nyo, merong pagkakataon mga boss na nagkakaroon ng daloy, ng para bagang naghahanap ng ground yung welding, yung pagkaka-welding mga boss, from ground to do sa electrode to sa welding rod. Magkakaroon yun ng ano, maghahanap yun ng ground minsan mga boss pag loose yung ground malayo. Kaya pwedeng ganon. Kaya dito, syempre binaklas na natin, tinetesting natin kung saan siya nagka-problema at iniisa-isa natin. So sa pagbunot ng sakit mga boss, yan, binubunot natin yung mga sakit. Tapos saka natin tetestingin. Yun yung isang way para matrace natin kung bakit nagka-problema. Yan. So ang bubunutin natin ay yung kulay green na sakit. Yan yung papuntang headlight switch. So dito, ayan, namatay yung ilaw nung binunot natin. So iisa-isahin natin na andun sa switch ang problema niya pagka gano'n. Kasi nung bunutin natin yung sakit na green na yan, papuntang headlight switch, ay nawala yung ilaw. So pag binalik natin, iilaw ulit. Ibig sabihin, merong short doon sa loob. Nagkaroon ng closed circuit doon sa loob ng handle switch niyan mga boss. Kaya dito, wala naman ditong mga talop, wala, kasi bago pa naman ito mga boss. Kaya magdududa tayo na naandun talaga sa loob ng headlight switch, headlight switch nga.
Yan, kaya pinababaklas na natin dito sa kasama ko. Pag nabaklas naman yan, doon natin makikita kung bakit nga na umiilaw siya nang hindi mo binubuhay yung switch. Kahit patayin mo nga yung switch, ay nakailaw pa rin. Kasi sa tagal na nating nagagawa mga boss, ito yung pinaka-rare na nagawa natin. Nasa loob ng headlight switch yung problema. Kasi kalimitan minsan nagdidikit lang yung live wire tapos papunta ron sa headlight. Ito naman, dito sa loob na mismo siguro nitong switch talaga. Kasi pag sinuksok natin uli, yan, ganyan tayo mag-testing mga boss eh, para sure. Yan, buhay yung ilaw. Ibig sabihin, may contact dun sa loob. Pero kahit patay buhay natin yung switch, ay hindi namamatay yung ilaw. So ayun, para sigurado, gamit tayo ng multi-tester. Tingnan natin kung merong continuity talaga doon sa wire na pinanggagalingan ng supply ng headlight. So ayan, i-test lang natin mga boss, no? Continuity test lang tayo. So ayan, merong resistance. Ibig sabihin, merong contact talaga yung switch. Ayan. Meron means, basta tinesting natin, merong contact. Ibig sabihin, babaklasin na natin yung loob ng handle switch. Ayan. So, ibig sabihin, dito mga boss, yung parting yan, wala pa rin magka-contact eh. So, kung titingnan natin, wala namang contact doon sa kabila, kaya binunot na natin. So, ito mga boss ang nakita natin. Yung hinang, yung pagkakahinang, no, nagdikit, parang tumulo siya, uminit. So, ito mga boss, kung ito'y dati ng problema, ito ay ano na, umiilaw na siya nung pagkakuha pa lang. Kasi ilang buwan pa lang tong CT150 na to mga boss eh. Dapat to, kung noon pa nga nakadikit yung hinang, eh, iilaw na sana yan. So, nung magpa-welding daw siya mga boss doon sa tinuro ko, ayun, doon na nagka-problema pag uwi raw niya ng bahay. Ayan, no, tumulo yung pagkakahinang. So, ibig sabihin, nagkaroon to ng may dumaloy ditong mataas na or mataas na voltahe siguro, dahilan para uminit yung wire, saka tumulo yung hinang.
Yan, sabi ko nga, kung ito'y matagal na, matagal na rin itong umiilaw. Eh, sabi nga ni Bossing, nung may-ari, ay nun lang magpa-welding siya. So possibly, yung ground ng welding, yun yung naka-apekto. And yun lang yung gagawin dyan mga boss. Paghihiwalayin lang natin yung nag-contact kasi natunaw nga yung hinang, huminang doon sa kalapit na wire. Kaya yan, tinanggal lang natin yung contact nga mga boss, okay na. On and off, gumagana na. And yun lang yung pinaka naging sira. So, sa troubleshooting talaga mga boss, kailangan iisa-isahin natin yung mga pyesa. So ito naman mga boss, nakatago lang yung contact kaya medyo matagal-tagal din natin na nabaklas. And yun mga boss, hanggang dito na lang.